Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay San Roque, San Jose City, Del Monte, Bulacan. Ako sa makapanayan po natin ngayon na mabait na lingkod, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa, gagawa pa ng maraming kabutihan dito po sa kanya nasasakupan sa Barangay San Roque, San Jose City, Del Monte, Bulacan, na si ginagalang punong barangay, Kapitan Matias Boyet Walin Sundin. Kap, kumusta na po kayo?
Okay naman po, magandang araw sa lahat, magandang araw po sa inyo.
Okay. Ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay San Roque?
Ah, awa naman ng Diyos ay patuloy na nagiging maayos at cooperative ang aming mga kasama sa paglilingkod. Ganon din naman ay yung aming mga kabarangay ay unang-unang nakikiisa sa kabutihan at katahimikan.
Alright, okay. Regarding sa katahimikan, Kap, kumusta po ba ang peace and order natin dito sa ating barangay?
Ah, generally peaceful ho, napakatahimik.
Wow.
So, minsan lang nagkakaroon lang ng mga pag, ah, konting awayan yung mga magkakapitbahay, lalo na yung mga nag-uutangan na hindi nagbabayaran.
Alright. So dito naman po tayo, Kap, regarding po sa basura, sa environment po.
Ah, maayos din naman ang cooperation ng ating mga kasama sa paglilingkod. Ganon din naman eh, hindi nga lang lahat eh, yung mga kabarangay. Kasi kahit papaano, pag minasid naman natin ang paligid ng San Roque, ay makikita natin na talagang malinis ho naman ang aming barangay.
Alright, okay. Kap, may tanong ko lang po, sa ilang malawak na po, kumbaga, eh, ilang beses niyo po naging punong barangay at sa lawak na pong naging experience niyo at ang laki na rin po ng pagbabago at pag-unlad ng Barangay San Roque. So ano-ano na po ba ang ating mga na-accomplishment na po natin dito sa ngayon?
So, marami kasi pag sinabi ko lahat, baka naman abutin tayo hanggang mamaya. Ang nakita ko lang naman ng malaki, yun, nagkaroon kami ng sariling facility, ang barangay, mula sa barangay hall hanggang sa eskwelahan.
Opo. Mm.
At ganon din yung mga mga lakag, laga, lagakan ng basura.
Mm.
Di ba ang aming M R F I composting, composing of uh, one, ano, one half, one half hectare.
M R. Oo. Hectares.
So, yun. Yun ang uh, isang accomplishment namin na kung saan patuloy namin nilalagyan ng mga building na kailangan ng barangay.
Alright. Sa dami na pong naging accomplishment nyo, Kap, so ano-ano naman po ang iyong karagdagan pang mga priority pa, lalo sa pag-unlad ng Barangay San Roque?
So, unang-unang pangarap ko pa din yung maayos, mas maayos na mga kalsada at maayos na disenyo ng mga serbisyo tulad ng tubig, kuryente, at uh, yun, makapagdagdag pa rin ng mga building para sa, ay, lote para sa eskwelahan sapagkat dumadami yung mga tao.
Mm.
At siyempre, lalong-lalo na yung maging magkaroon talaga ng maayos na serbisyo ng pangkalusugan sa mga kabarangay ko. At siyempre, lalo na sa buong bayan, lungsod ng San Jose del Monte.
Alright, okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang inyong mga minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa kanila dahil kayo po ay minahal at minahal dito sa ating barangay?
Mm, eh, ang masasabi ko lang ay unang-una, maraming maraming salamat sa patuloy na tiwala at uh, ganun din eh, yung pakiusap na yung cooperation sa mga programa ng barangay mula sa programa ng ating pamahalaang nasyonal hanggang sa pamahalaang panglungsod down to our barangay na maging cooperative tayong lahat sa kaayusan at uh, nangangarap na maging uh, patuloy na maging tahimik at sana nga ay umunlad ang ating bayan.
Mm. Mm. Alright, okay. Kung ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama po ang inyong mga kagawad dito na very supported kay Kap.
Eh, ang masasabi ko lang naman sa kanila ay pasasalamat sapagkat ang maglingkod ay sakripisyo.
Mm.
Pag naglilingkod tayo ng uh, totoong uh, nagsasakripisyo ay uh, nakikinabang ang ating mga pinaglilingkuran. At yun, dahil doon, ako'y naniniwala na papupurihan tayo ng ating Diyos.
Wow, alright, okay. So yun po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod barangay, ah, punong barangay, dito po sa Barangay San Roque, San Jose City del Monte, Bulacan. Ayon po kay Kap, tunay na paglilingkod, pagsiserbisyo, pagmamalasakit ang handog para sa mga taga San Roque. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all.
Thank you.
Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo, Kap.
<laughs> Tama.